Gamit ang isang navigation app, natutunton ni Jerome ang lugar kung saan ida-drop off ang mga delivery. Pero kung mali ang napinpoint sa app ng customer, halos hindi niya mahagilap kung saan siya magdi-deliver, lalo na kung walang pangalan ng mga kalye sa daan.
Minsan may mga mali din na kwan, na pin location yung customer. Hinahanap na rin namin or tinatawagan para kwan.
Mm.
At mini-message na namin sila kung hindi namin mahanap ngayon, sir.
Eh, pa mm.
Isa na nga raw dito ang kalye na ito sa Purok dos sa Barangay Upper Rock Quarry. Bukod sa palatandaan, malaking tulong din sana sa mga motorista kung mayroong pangalan ang kalye.
Yes po, sir. Kasi titignan mo na lang kung sakali puro o anong ali to. Diretso na, diretsuhin mo na yung daan.
Aminado naman ang barangay na wala talagang pangalan ng kalye mula sa Prayer Park hanggang sa Soriano Residence. Bagay na nais na nilang bigyang pangalan. Ito'y sa pagbalangkas sila ng Resolution Number fifty-five, Series of two thousand twenty-four. Ipinadala ito sa opisina ni Baguio City Councilor Leandro Yangot Junior na siya namang may akda ng ordinansa na naglalayong bigyang pangalan ang nasabing kalye.
Wala, walang wala talagang pagkakakilanlan, kaya ang ginagamit, ginagamit namin pa na parang landmark yung Prayer Park para ma-identify kaagad na pag sinabing Prayer Park, doon na, na part na ng Purok Dos.
Ay matagal na walang pangalan yan. Kaya ako bilang dating Liga ng Barangay President at uh, uh, sinimulan natin yung pag-author ng mga ganitong mga ordinansa ay ipinarating ng mga barangays concerned ng uh, uh, Saint Joseph Navy Base at Upper Rock Quarry na tayo ang mag-author ng ordinansa. So pinila natin yan.
Kung magkataong pumasa ito sa ikatlong pagbasa sa konseho, ang kalye mula Prayer Park hanggang sa Soriano Residence ay tatawagin ng Benito Tabauikan Street. Hango ito sa pangalan ng Nooy Barangay Kagawad at Barangay Secretary noong nineteen eighty-one hanggang two thousand two. Emosyonal naman ang anak na si Levi nang mabalitaan ito.
Hindi lang naman doon, siyempre yung memory niya forever na yun. Pero parang pangdagdag yung hindi lang sa amin na naka, hindi lang kaming pamilya niya makakaalala sa kanya. Pati rin yung mga naging kasama niya dito sa barangay noon. Mga constituents, mga kapitbahay, friends.
Sa ngayon, sasailalim pa ito sa isang deliberasyon sa konseho bago tuluyang maipasang ordinansa. Umaasa naman ang barangay na mabigyan na ng pagkilala ang naturang kalye para mas mapadali ang paghahanap at bigyang pagkakakilanlan ang naturang daan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.